Isipin mo ang pinakamalakas na tangke. Sobrang tumpak na parang isang makapangyarihang sniper. Isang tangke na ligtas kahit magsimula ang digmaang nuklear. Sobrang detalyadong tangke na may built-in na maliit na kusina at palikuran para sa kaginhawaan ng tripulante. Ang tinutukoy natin ay ang British Challenger dalawa main battle tank na naging mahalaga sa pagsisikap ng sandatahang lakas ng Ukraine laban sa pananakop ng Russia. At ginagawa nito ito sa pamamagitan ng pagtanggap ng papel na hindi inaasahang gagampanan nito. Silipin natin ng mas malapitan ang makinang ito at ang makabagong gamit nito sa Ukraine. Noong Marso dalawang libo at dalawampu't tatlo, naging ikatlong hukbo sa mundo ang Ukraine na gumamit ng Challenger dalawa, kasunod ng United Kingdom at Oman. Nagpadala ang United Kingdom ng labing apat Challenger dalawa sa Ukraine matapos sanayin ang mga Ukrainian operator at komandante ng tangke sa Lulworth Camp, Dorset, England. Noong paghahatid, may senyales na magpapadala pa ang United Kingdom ng labing apat, pero mukhang hindi ito natuloy o hindi opisyal. Ang Vickers Defense Systems, ngayon Rheinmetall B A E Systems Land, ay gumawa ng apat na raan at walong Challenger dalawa para sa British Army at tatlumpu't walo para sa Oman mula isang libo siyam na raan, siyamnapu't tatlo hanggang dalawang libo at dalawa. Iminungkahi ng British Ministry of Defense na iretiro ang pitumpu't siyam sa dalawang daan at dalawamput pitong natitirang Challenger dalawa ng British Army. Ang isang daan at apatnapu't walo ay dapat i-upgrade bilang Challenger tatlo. Hindi malinaw kung ang tangke para sa Ukraine ay mula sa mga niretirong dalawa B o mga dalawa B na E U upgrade ng British Fleet. Gayunpaman, mukhang ang mga tangke na naipadala ay ang karaniwang modelo ng Challenger dalawa at hindi yung mga na-upgrade sa ilalim ng Challenger tatlo Life Extension Project kung saan pinalitan ang isang daan at dalawampung millimeter rifled gun ng bagong smoothbore na bersyon. Ang mga Challenger dalawa ng Ukraine ay nananatili ang kanilang orihinal na rifled L thirty I sa cannon na pinupuri ng mga crew dahil sa pambihirang katumpakan at nakatanggap ng karagdagang mga field modification, kabilang ang top-mounted slat armor para depensahan laban sa mga drone attack. Ngayon, ang labing apat na tangke ay hindi naman ganoon ka-impressive na bilang, lalo na kung ikukumpara sa dami ng mga tangke na nagamit at nawala sa loob ng tatlo tuldok lima taon ng matinding digmaan. Mahigit labing tatlong libo armored vehicles, kabilang apat na libong tangke, ang nawala sa Russia sa digmaan. Samantala, halos isang katlo lang ng bilang na iyon ang nawala sa Ukraine. Pero nagsimula ang Ukraine sa digmaan na may hanggang sampung beses na mas kaunting tangke kaysa Russia, kaya kasing tindi rin ng epekto ng kanilang mga pagkalugi. Isang taon matapos magsimula ang digmaan, mahigit kalahati ng pangunahing battle tank ng Ukraine na T animnapu't apat B V ang nawala na. Noon, tinatayang kailangan ng Ukraine ng isang libo at limang daang tangke para mapaalis ang mga Ruso. Ang labing apat na Challenger dalawa na tangke ay kumakatawan sa mas mababa sa isa porsyento Ng kabuuang iyon. Isang hindi gaanong mahalagang bilang kung ihahambing sa mas malawak na pangangailangan ng Ukraine. Maaaring nabago ng desisyon ng United Kingdom na magpadala ng tangke ang takbo ng digmaan. Bago ang paghahatid, nag-aatubili ang mga bansang kanluranin na magpadala ng mabibigat na kagamitan tulad ng mga tangke at mga armored na sasakyan sa Ukraine dahil sa babala ni Pangulong Vladimir Putin na ang pagpapadala ng mga tangke mula kanluran patungong Ukraine ay pagtawid sa pulang linya ng Russia. Maaari itong magpalala ng labanan at magdulot ng paggamit ng sandatang nuklear. Napatunayan na isa lang ito sa mga pulang linya ni Putin na nilabag ng taga-suporta ng Ukraine na walang parusa. Mahigit tatlong daang modernong Western battle tanks na karamihan ay United States M one Abrams at German Leopard isa at dalawa ang nakuha ng Ukraine. Nakatanggap ito ng halos animnapu P T Sham, isa Twardy tanks mula Poland at mahigit apat na raang Soviet T pitungput dalawa tanks, karamihan galing Poland at Czech Republic. Ang pagdating nila ay nagdagdag sa pre-war inventory ng Ukraine ng Soviet-era T animnapu't apat, T pitungput dalawa at T walumpu tanks. Ganoon din ang labing pitong modernong Russian T siyamnapu A at T siyamnapu M tanks na nasamsam sa labanan-labanan. Ang Challenger dalawa, tulad ng mga nauna nito at lahat ng iba pang pangunahing battle tanks na ginagamit ng Ukraine, ay idinisenyo pangunahing bilang sandata para sa opensiba. Ang mabigat nitong armor at firepower ay ginawa para manguna sa pagsulong ng infantry. Tatalakayin pa ito mamaya. Layunin nilang sirain ang tangke, armored na sasakyan, artilyeriya, at matibay na posisyon ng kalaban para maging ligtas ang dadaanan ng infantry. Gayunpaman, tulad ng maraming ibang aspeto ng digmaang ito, hindi ganoon ang nangyari. Sa simula ng digmaan, ginamit ng Rusya at Ukranya ang mga tangke sa tradisyonal na paraan. Ang isang panig ay gumamit ng mga tangke para sa opensiba upang linisin ang daraanan ng mga sundalo, at ang kabila naman ay ginamit ang mga tangke para sa depensa, pangunahing bilang mga sandatang kontra-tangke. Gumamit ang Rusya ng libu-libong tangke sa bigong pag-atake sa Kiev noong Pebrero dalawang libo at dalawampu't dalawa, habang mas epektibo itong nagamit ng Ukranya sa kanilang kontra-opensiba noong Setyembre dalawang libo at dalawampu't dalawa. Nagresulta ang kampanya sa paglaya ng libu-libong milya ng nasakop na teritoryo sa Kharkiv. Pagkalipas ng isang taon, nabaligtad ang dating kalagayan. Ang paggamit ng maliliit at nakamamatay na first-person view drones sa labanan sa Ukraine ay nagdulot ng malaking pinsala sa mga tangke ng Russia. Dalawang katlo ng malalaking pagkalugi nila sa tangke ay dahil sa mga pag-atake ng drone. Dahil dito, itinigil ng Russia ang paggamit ng mga tangke sa unahan at gumamit ng ibang taktika. Itinigil ng Ukraine ang paggamit ng mga tangke bilang pangunahing gamit ng infantry matapos mabigo ang kontra-opensiba noong dalawang libo at dalawampu't tatlo sa Donetsk at Zaporizhia. Ginamit ng Ukraine lahat ng Challengers, Abrams at Leopards sa malaking opensiba. Sa huli, Hindi nila nabutas ang una sa tatlong matitinding linya ng depensa. Matitibay ang mga anti-tank na kanal. Konkretong harang na tinatawag na mga ngipin ng dragon at walang tigil na pambobomba. Kaya nahirapan kahit ang pinaka-advanced na battle tanks ng kanluran. Umatras ang Ukraine na may mabigat na casualty at nawalan ng kagamitan. Kabilang ang unang kumpirmadong pagkawala ng Challenger tank. Muling napabalita ang mga Challenger isang taon matapos salakayin ng Ukraine ang Kursk, Russia. Makikita sa footage na ilang Challenger ang nanguna sa pagsalakay sa Russia at nagdulot ng malaking pinsala sa unang atake. Sa huli, napaalis ng Russia ang Ukraine mula Kursk pagkalipas ng walong buwan. At naglabas sila ng footage na tatlo pang Challenger ang tinamaan at nasira o nawasak habang ito'y nangyayari. Sa kalagitnaan ng dalawang libo at dalawampu't lima, nagtayo ang Ukraine ng anti-tank na hukay at Dragon's Teeth sa buong harapan para pigilan ang opensiba ng Russia. Dahil sa dami ng first-person view drone na nagmamasid, hindi na makakilos o makalabas ang magkabilang panig ng hindi natutunton at tinatarget agad. Ibig sabihin, kahit pinakamabigat na battle tank ng Ukrainian Army, di naligtas sa labanan. Ang pagkawala ng mga tangkeng nagkakahalaga ng milyong dolyar dahil sa mga drone na libo lang ang halaga ay mabilis na naging hindi na kayang tiisin ng magkabilang panig. Kaya pagsapit ng kalagitnaan ng dalawang libo at dalawampu't lima, naging bihira na ang paggamit ng mga tangke bilang panguna sa mga pag-atake ng magkabilang panig. Pero hindi ibig sabihin nito na hindi na sila ginagamit. Sa halip, ang mga tangke ng Ukraine, lalo na ang pinagmamalaki nilang Abrams, Leopards, at Challengers, ay may bagong matalinong papel bilang suporta sa infantry. Lumilitaw na mas epektibo ang Challenger dalawa sa ganitong papel kumpara sa orihinal nitong disenyo. Isa sa mga dahilan nito ay ang mahusay na proteksyon ng Challenger dalawa. Ang tore at katawan nito ay protektado ng second generation Cobham Armor o Dorchester. Ibang klase ng armor ang gamit sa M E sa Abrams. Habang ang eksaktong komposisyon nito ay mahigpit na binabantayan bilang lihim, alam na ito ay isang multi-layered composite material na binubuo ng iba't ibang uri ng metal, ceramic, at posibleng iba pang mga materyales. Sinasabing, ang Cobham armor ay may hindi bababa sa dalawang beses na mas mataas na mass efficiency kumpara sa rolled, homogeneous armor laban sa high-explosive, anti-tank, o high-explosive anti-tank projectiles. Ang tibay na yan ay nakaligtas ng mga buhay ng Ukrainiano. Halimbawa, nailigtas nito ang crew ng tangke ng Ukrainiano mula sa direktang tama ng high-explosive na bala sa gitna ng pag-atake ng rocket ng mga helicopter ng Ruso. Umabot sa pitong daan at dalawampung metro ang lalim ng pinsala, ngunit ligtas ang mga tao sa loob.
Sabi ng komandante, gumagana pa rin ang tangke at natapos ang misyon. Kahit nasira, ligtas na nailigtas ng Challenger dalawa ang crew at agad na naibalik sa aksyon matapos ayusin. Hindi lang iyon ang tampok sa kaligtasan. May nuclear, biological, at chemical system din ang tangke sa likod ng tore para sa nuclear, biological, at chemical protection. Dinisenyo rin ang hugis nito para lumiit ang radar signature, kaya mas mahirap matukoy at targetin ng Russia. May tiglimang L eight smoke grenade discharger sa bawat gilid ng tore at ang Challenger dalawa ay maaari ring lumikha ng usok sa pamamagitan ng pag-inject ng diesel fuel sa exhaust manifolds. Ayon sa mga operator ng Ukranya, agad nawawala ang usok matapos halos isang segundo. Kaya may kalamangan sila laban sa mga tangke ng Rusya. Mas mabilis makakaputok ang tangke kapag agad nawawala ang usok. Sabi nila, ang usok mula sa Russian T pitumpu't dalawa o T siyamnapu ay nawawala matapos ang limang segundo. Nagbibigay ito ng mahalagang kalamangan sa Challenger dalawa sa isang direktang labanan ng tangke laban sa tangke. Ang imbakan ng bala ay dinisenyo rin na isinasaalang-alang ang kaligtasan. May blowout panels ito sa imbakan na naglalayo ng pagsabog mula sa tauhan at propellant. Iniimbak ang mga bala sa fireproof lining para mabawasan ang panganib ng sunog kapag tinamaan. Pinahahalagahan ng mga Ukrainian operator ng Challenger ang kaginhawaan ng mga tauhan. Ang disenyo ng loob ng tangke ay pinagsasama ang kaligtasan ng mga tauhan at kahusayan sa operasyon sa paraang kakaunti lang ang makakatulad at nagdadagdag pa ng kaunting karangyaan. Ang Challenger dalawa ay ginawa para sa apat na tauhan. Isang driver, tagaputok, tagalagay ng bala at ang commander na nakalagay sa dalawang palapag. May tore, basket, driver, upuan, at kompartamento ng makina sa loob. Ginagamit ang Perkins C V labindalawa na replika sa modelong bersyon, habang ang totoong makina ay nasa powertrain ng sasakyan. Nasa gitnang harapan ng tangke ang driver at kinokontrol ito mula sa nakahiga o ganap na nakahigang posisyon, gamit ang isang bagay na parang controller ng laro noong dekada nobenta. Ang natitirang mga tauhan ay nasa loob ng tore, kung saan ang komandante ay nasa kanan, ang tagaputok ay nasa harap at ibaba ng komandante, at ang tagalagay ng bala ay nasa kaliwang bahagi ng tore. Tulad ng lahat ng tangke, malayo sa marangya ang loob nito. Pero kung ikukumpara ang espasyo ng paa sa loob ng Challenger dalawa sa Russian T pitumpu't dalawa or Ukrainian T animnapu't apat B V, parang first class versus economy class ang pagkakaiba sa isang pampasaherong eroplano. Mas marangya pa, ayon sa pamantayan ng mga tangke, dahil ang Challenger dalawa ay may kasamang takure, multi-cooker, at kahit palikuran para sa mga tripulante. Payak lang ang palikuran, kailangan ng supot para saluhin at itapon ang laman. Pero malamang na pinahahalagahan pa rin ito sa labanan. Lalo na't may mga first-person view drone na nag-aabang sa paligid.
Handang umatake sa mga kawawang tripulante na lalabas ng tangke para magbawas. Matagal nang inuuna ng hukbong sandatahan ng Britanya ang kaligtasan at ginhawa ng tripulante. Gayunpaman, hindi lang iyon ang dahilan ng mga luho sa Challenger dalawa. Isinama rin ang mga ito para sa pangmatagalang gamit. Ang tangke ay dinisenyo para sa posibleng digmaang nuklear. Ang mga tampok ng nuclear, biological at chemical kit tulad ng takure, multi-cooker at palikuran ay para mabuhay ang tripulante sa loob ng tatlong araw matapos ang unang pag-atake ng nuklear. Gayunpaman, lubos na pinahahalagahan ng mga sundalong Ukranyano ang dagdag na hakbang para sa kaligtasan at kaginhawaan ng tripulante ng mga tangke. Maganda rin ang fire control at mga paningin. Ang Digital Fire Control Computer ng Canadian Computing Devices Company ay may dalawang tatlumpu at dalawang bit processor at pwedeng dagdagan ng ibang sistema gaya ng Battlefield Information Control System. Sopistikadong sistema ito na nagko-compensate sa bilis ng hangin at halumigmig para sa tamang pagtutok sa labanan. Ang commander ay may panoramikong Sargum V S limang daan at walumpu sampu sampu gyro-stabilized na paningin na may laser rangefinder at walong periscope para sa tatlong daan at anim na pung degree na pananaw. Parehong may access ang gunner at commander sa thermal imaging at night vision sa kanilang mga paningin at mga monitor na ibinibigay ng Thermal Observation and Gunnery Sight dalawa or Thermal Observation and Gunnery Sight dalawa system. Sabi ni Talis, napakalakas ng thermal imaging at kaya nitong makita ang mga kuneho sa kagubatan. May stabilized na pangunahing paningin ang gunner gamit ang laser rangefinder na kayang umabot mula anim na raan at anim na pung talampakan hanggang anim na po dalawa milya. Ang ibig sabihin ng lahat ng ito ay mahusay na naipaliwanag ng isang loader sa loob ng tangke. Mga tripulante ng walumpu't dalawang N D Airborne Assault Bukovina Brigade, kinilalang Stanislav Lang. Kung may dalawang tangke sa isang libo, walong daan at dalawang libo tatlong daang metro, maglalaser measurement para sa pareho. Iniimbak ng computer ang datos para sa parehong target. Kapag napagdesisyonan ng commander kung alin ang aatakehin, madali lang makalipat ang gunner sa pagitan ng mga target sa pamamagitan ng pagpindot ng isang pindutan. Ang kakayahan nitong tumukoy ng target ang isa sa pangunahing benepisyo ng Challenger dalawa para sa Ukraine, ang kanilang eksaktong katumpakan kahit sa malayong distansya. Ang natitira ay nakasalalay sa pangunahing kanyon ng tangke, isang isang daan at dalawampung M o apat na put, pitong pulgada limamput limang caliber na mahaba na L tatlumpu A isa na kanyon ng tangke. Isang seryosong sandata ito, gawa sa matibay na electroslag remelting na bakal na may chromium alloy lining at insulated ng thermal sleeve. May muzzle reference system at fume extractor ito at kontrolado ng all-electric control at stabilization system. Kakatapos lang nating pag-usapan ang natatangi sa baril na ito, kumpara sa ibang battle tank ng NATO, ay may guhit o rifled ito. Hindi tulad ng smooth bore guns ng iba. Ang mga helical groove na ginawa sa baril ng L tatlumpu A isa ang nagpapapaikot sa mga bala na pinaputok nito na nagpapabuti sa kanilang aerodynamic stability at katumpakan. Lalo na itong kapaki-pakinabang kapag nagpapaputok ka ng high-explosive squash head or high-explosive squash head rounds. Bukod pa sa armor-piercing fin-stabilized discarding sabot or armor-piercing fin-stabilized discarding sabot rounds na karaniwang pinapaputok mula sa smoothbore na baril ng tangke. Mas malayo ng lima milya ang abot ng high-explosive squash head rounds kaysa armor-piercing fin-stabilized discarding sabot at mas mahusay laban sa gusali at sasakyang manipis ang baluti. Pinili ng Briton ang L thirty A one na baril para sa Challenger dalawa dahil sa hilig nila sa high-explosive squash head rounds. Hindi tulad ng karaniwang NATO tank gun. Naging parang tabak na may dalawang talim ang desisyong ito dahil sa rifled barrel ng L thirty A one, kaya nitong magpaputok na parang sniper sa taas ng katumpakan. Ngunit kayang abutin ng lima milya at mas malakas pa kaysa alinmang sniper na bala. Kayang magdala ng tangke ng apat na siyam na pangunahing bala sa turret at katawan. Pinagsamang L dalawampu't pito ay sa armor-piercing fin-stabilized S D S rounds. Nakilala rin bilang Charm, tatlo L thirty-one Hesh at L thirty-four White Phosphorus Smoke Rounds. Depende sa pangangailangan. Kayang umikot ng turret ng tatlong daan at anim na pung degrees sa loob ng siyam na segundo. Kaya mabilis at tumpak makaputok ng sunod-sunod ang Challenger dalawa sa malawak na saklaw. Ang Challenger dalawa ay may dalawang pitong daan, anim na dalawang millimeter machine gun na may apat na libo at dalawang daang bala. May L siyamnapu't apat I S X tatlumpu't apat chain gun sa kaliwa ng kanyon at L tatlumpu't pito A dalawa machine gun sa pintle ng hatch ng tagalagay ng bala. Pwedeng lagyan ang Challenger dalawa ng Leonardo Enforcer Remote Weapon System na compatible sa L tatlumpu't pito A dalawa machine gun, isang daan at dalawamput patang millimeter heavy machine gun o apatnapung millimeter automatic grenade launcher. Ang rifled L thirty A one ang tumulong sa Ukraine gumawa ng bagong estratehiya sa labanan na bagay sa presisyon na artillery at suporta sa infantry. Madalas nang makikita ang mga Challenger dalawa ng Ukraine ilang milya mula sa harap ng labanan. Imbes na magbukas ng daan para sa infantry, nakatago sa ilalim ng mga punong kontrolado ng Ukraine, paputukan nila ang mga pinatibay na posisyon at bunker ng Russia na ilang milya ang layo. Sa estratehiyang ito, nagtutulungan sila ng mga drone na naging karaniwan na sa buong harap ng labanan. Ang Ukrainian surveillance at first-person view drone ang nagbabatid ng target coordinates at nagtutuwid ng putok ng tangke. Kasabay nito, umaatake rin ang malalaking attack drone sa parehong posisyon at paligid. Pag nalinis at napahina na ang mga posisyon, mas ligtas ng aabante ang infantry para masakop ito. Ang katumpakan, ang katumpakan ng pangunahing kanyon ng Challenger dalawa Ang dahilan kung bakit ito angkop sa mataas na presisyong mobile artillery. Nagtatago ang mga tangke sa ilalim ng mga puno dahil abot sila ng Russian first-person view drone sa ilang milya lang. Kahit protektado ng mga puno laban sa drone, kapag nagtagal sa pwesto matapos magpaputok, siguradong magiging target ang tangke. Gayunpaman, sa kabila ng lahat ng benepisyong naibibigay nito, ang baril na may guhit ng Challenger dalawa ay isa rin sa mga pangunahing kahinaan nito. Ang pagkiskis mula sa umiikot na bala ay nagdudulot ng pagkapudpod ng baril na may guhit matapos ang mga limang daang putok. Kung ikumpara sa isang daan at dalawampung millimeter baril ng Abrams, tumatagal iyon ng isang libo at limang daang putok. Ibig sabihin, ang baril ng Challenger ay nangangailangan ng mas madalas na maintenance at pagkukumpuni. Pero sa kasamaang palad, may matindi at patuloy na lumalalang kakulangan sa mga piyesa. Hindi na aktibong ginagawa ang L thirty A one na baril o ang kanilang pangunahing bala. At hindi na ito ginagawa ng hindi bababa sa dalawampung taon. Tumigil na ang United Kingdom sa paggawa ng isang daan at dalawampung millimeter bala ilang taon na ang nakalipas. Maliban kung kukuha mula sa retiradong sasakyan. Kung may tangke pang maayos ang baril, wala nang pamalit. Kapag nasira ang isa sa mga L thirty A one ng Ukraine, limitado rin ang bala at paubos na ang supply nila. Gayon din, unti-unti nang inaalis ang baril at ina-upgrade na ang stock ng United Kingdom ng Challenger dalawa papuntang Challenger tatlo. Pabawas na rin ng pabawas ang bilang ng mga mekanikong available para magpanatili at magserbisyo ng tangke. Alam na alam ng United Kingdom ang isyong ito at kumilos na sila ukol dito. Noong Pebrero dalawang libo at dalawampu't lima, pinalawig ng British Ministry of Defense ang kontratang iginawad nito sa Babcock International Group noong dalawang libo at dalawampu't tatlo upang suportahan ang militar ng Ukraine ng karagdagang labinlimang buwan. Kasama sa kontrata ang pagtitiyak na gagana ang mga sasakyang ibinigay ng United Kingdom sa Ukraine, lalo na ang Challenger dalawa tanks. Kabilang dito ang pagkumpuni ng mga sirang tangke at pagsasanay sa mga tripulanteng Ukrainian para maayos nila ang kanilang sasakyan sa gitna ng labanan. Pamamahalaan ng programa ang supply chain at magbibigay ng ekstrang pyesa para matiyak ang tuloy-tuloy na daloy ng kagamitan. Dapat ay magandang balita ito para sa walumpu't dalawang Airborne. Hindi tiyak kung ilang Challenger ng Ukraine ang gumagana ngayon. Pero noong Marso dalawampu't apat, dalawang libo at dalawampu't apat, kalahati lang ang operational isang taon mula nang maihatid. Isa lang ang malubhang nasira ng Russian Lancet drone, isa ginagamit sa pagsasanay, at lima hindi gumagana. Walang oras o piyesa ang tagapag-ayos, kaya hindi na nakumpuni ang mga ito. Limitado rin ang paggamit ng Ukraine sa mga tangke dahil sa kalagayan at kondisyon ng lupain sa Ukraine. Kapag puno, ang Challenger dalawa ay animnapu't dalawa Lima tonelada, mas mabigat ng pito tonelada kaysa M one Abrams. Ngunit isang libo at dalawang daang horsepower lang ang makina nito kumpara sa isang libo at limang daang horsepower ng Abrams. Sa malambot at maputik na lupa ng Ukraine tuwing tagsibol at taglagas, napatunayang kulang sa lakas ang Challenger at madalas ma-stuck. Pero kung subukan mong kunin ang mga Challenger nila sa walumpu't dalawang N D, malamang matinding paglaban ang aabutin mo. Sabi ng commander ng tank na si Hera, parang sniper rifle talaga ito. Pinapayagan ka nitong tamaan ang mga target ng kalaban mula sa malalayong distansya. Hindi mo kailangang lumapit masyado. Maaari kang bumaril ng kalmado mula sa taguan at pagkatapos ay umatras. Pagkatapos, pwede kang magtimpla ng mainit na inumin bilang selebrasyon ng hindi lumalabas ng tank. Siguraduhin mong mag-subscribe sa channel para manatiling updated sa mga sandatang humuhubog sa ating panahon at sa mga makabagong paraan ng paggamit ng mga ito. At salamat, gaya ng dati, sa panonood.